Magandang umaga po sa atin lahat. Araw po ngayon ng Friday, Biyernes, at andito naman po tayo sa Usapang Politika. Dito sa Facebook Live sa mga friends ko at doon sa mga followers ko, pati yung mga subscribers ko sa YouTube ay siyempre replay. Pag-usapan natin ngayon itong archiving ng impeachment complaint na nangyari sa Senado. Alam kong alam nyo na to. At ito ay isang napaka mahalagang usapin na dapat nating suriin dahil maraming mga dimensions, maraming mga aspeto to. Pero unahin natin yung, kasi maraming nagtatanong ano ba pinagkaiba ng archiving sa dismissal. Unahin muna natin yon. Kasi ang ibig sabihin ho ng archiving, ina-archive. Ibig sabihin niyan, pinapatulog yung kaso. Yung kaso ay hindi naman dinidismiss, hindi tinatapos. Pansamantala munang hindi ina-activate. Ginagawa na inactive, inilalagay sa storage na pwedeng buhayin kung kinakailangan. Yan pong ibig sabihin ng archiving. Sa madaling salita, hindi ito tinatapos. Ito ay pansamantalang sinususpende. Pwedeng balikan, pwedeng buhayin. Yung dismissal po, yun po ay talagang tinatapos. So maaaring sabihin ng mga tao, ay di mabuti naman pala ang nangyari dito. Kasi ang totoo, eh maganda sapagkat, at least hindi dismiss. Yun nga po yung isang mga medyo pwede natin dapat intindihin. Kasi initially, yung mga tao syempre nagagalit at sinabi, eh, bakit naman in-archive yan? Ba't hindi na lang tinutuloy? Pero yung worst kasi is to dismiss it. Kasi kung nagkataon na ang nanalo o nasunod yung gusto ni Rodante Marcoleta na i-dismiss yung impeachment complaint, ay wala na. Tapos na ang boxing. Itong archiving, pinapatulog, pero pwedeng gisingin. At lalo na at merong pending motion for reconsideration na final ang House of Representatives ng ibang civil society groups sa Supreme Court. Pero ibig bang sabihin nito kapag ni-reverse ng Supreme Court ang sarili niya, kunyari pinalitan ng Supreme Court ang desisyon niya at sa halip na dineklarang unconstitutional ang impeachment complaint laban kay Sara Duterte, ito ba ay magigising automatic? Hindi po, sapagkat yan po ay pag-uusapan uli. Di ba? Ganito po yan. Dahil po naka-archive, natutulog yan. Para gisingin uli yan, lalo na kung ang MR ay nag-succeed at ito ay kinatigan ng Korte Suprema, kailangan ulit na magbotohan. Magkaroon dapat ng motion to revive.
Hindi naman yan automatic na kapag yung MR na ano, ay magigising sa pagkatulog. Kailangan mo nang mag-motion, pagdidebatihan uli, na gisingin yung impeachment complaint. So, dadaan na uli yan sa Senado. Pag-dismiss po, wala nang magagawa. Kung ang nangyari po kung nag-dismiss, ay tapos na yung kaso, baka pa nga ang sinabi pa nga ng Korte Suprema, moot and academic na, desisyon nilang motion for reconsideration kasi i-dismiss na nga ng Senado. At para ibalik ang impeachment, ay kailangan i-refile ito sa February. So, yan po yung pinagkaiba ng dismissal sa archiving. Ibig sabihin niyan, mas napaganda in a way yung archiving. Alam ko na yung mga tao gusto nang ituloy ito. Ako gusto kong ituloy ito, pero under the worst <laughs> situation right now that you have a Senate like this, the best that you can have is probably archiving. Yun ang isang punto na gusto ko munang maipaunawa sa inyo. Inuulit ko po, ang archiving hindi po pinapatay. Kaya mali naman yung sinasabi ng iba na dead na yan, but it's not yet buried. No. Pinatulog lang yan. Katangahan yung sabihin mo na it's dead but not buried. No. Kahit senador ka man o senadora, mali ang ginagamit na metaphor. Pinatulog lang yan. Kasi ang patay, patay na. Kaya ilibing mo yun o hindi, patay na yan. It's not buried. It's not dead. It's just asleep. Ganyan po ang archiving. Kaya si Senadora Imee Marcos, aba eh, alam mo naman ito sa Senadora Imee, sa totoo lang talaga, dati bilib ako dito eh. Pero grabe na ang baba na ng ibinaba ng pagtingin ko sa babaeng ito. Yung bang hindi ko maintindihan kung ano nangyari sa kanya. Ito ba'y dahil sa ambisyon lang na maging sama ng loob na hindi siya ang naging presidente at naging presidente yung kapatid niya? I don't know. What's happening to her? You know, it's beyond pale. Yung ganun na ba yung pagkasuklam niya kay Speaker Romualdez na parang, parang sa akin, I don't know. Hindi ko alam. Pero, kung ano man yung pagtingin ko sa kanya noong una, talagang wala na. Walang-wala na, zero. Negative pa. Ay, yung pagsabi niya na it's not, it's dead, it's not yet, but it's not buried. Para sa akin, no, maling metaphor. It's just asleep. Ang dead yung dismissal. Di ba? Ngayon, well, of course, kailangan pang gisingin, hindi buhayin, kundi gisingin. Natutulog lang pag archiving eh. Hindi naman pinatay, pinatulog lang at kailangan gisingin. Pero para magising, kailangan may dahilan at dapat ang isa doon, yung motion for reconsideration, katigan ng Korte Suprema, at dapat magdebate. So, pwede pa rin naman manatiling nakatulog. <laughs> Kahit na mag-succeed ang MR, pag majority ng mga senador ayaw gisingin, wala tayong magagawa. Pero sa anong dahilan kaya?
'Di ba? Kung sasabihin ng mga senador, ginagalang lang naman natin ang gusto ng Korte Suprema. 'Di ba? Eh, kung sabihin ng Korte Suprema, "O sige, nagkamali pala kami." O kaya, okay, may punto pala sila, pero kahit naman ano, o ito pa rin, pero wag nang gamitin natin sa kanila. Doon na lang sa susunod na impeachment. Pero dahil ito ay nagsimula na, sige na, principle of operative fact. Nangyari na yan, ituloy na. O pag ganyan, at sinasabi ng mga senador na, ginagalang lang naman namin ng Korte Suprema, di ano ngayon na, kung di igalang nyo na rin, di ba? Wala nang dahilan, di ba? Ang nakalulungkot kasi nito, yung mga speech ng mga senador, yung 19 senators, kung mapapansin mo, ito yung ang mga banat nila ay personal, di ba? Ito yung nagsasabi sila na huwag gawing politika, huwag gawing political playground. Sabi ni Senate President Escudero na huwag gawing political playground ang Senado. Parang sabi ko, paano kaya graduate ng policy ito si Chiz sa UP? Eh, political institution yan, ang senador. Ano-ano sila? Simbahan? Ano sila? Social club, di ba? Ano ba ang Senado? Di political institution. Therefore, it is a political playground for politicians. Utang na loob, di ba? Anyway, tapos sasabihin pa ngayon ng mga tao ang sa halip na, kung talagang ang dahilan lang para sa kanila ay ginagalang nila ang desisyon ng Korte Suprema, bakit kailangan pang banatan ng House of Representatives ang mga speeches nila, lalo na si Imee Marcos? Ba't kailangan pang hilingin niya na palitan nyo na lang kaya speaker nyo? Napaka so unprofessional ng babaeng ito talaga. Nawawala talaga lahat ng pagtatangi ko sa kanya dati. You know, wow, ano bang galit niya kay Speaker Romualdez? Di ba? Meron, ano, I could not understand, eh, pinsan niya yan eh. Di ba? Bakit? Napaka-unprofessional. It's so unethical. So, bakit sila yung namumulitika, sila yung nakatungo, sinisentro sa House of Representatives, mga personalan. Di ba? Pero kung talagang totoong igagalang nila ang Korte Suprema at magkunyari ibaligtad ng Korte Suprema ang desisyon, oh, therefore, gisingin na nila yung natutulog na impeachment. Kasi total, ginagalang naman nila ang Korte Suprema unless they have other reasons. Anyway, yan ang isang punto. So, inuulit ko, yung pagkaiba ng archival sa dismissal. Ganun pa man, kahit papaano, mas mabuti-buti ang archival. Bagamat ako, kung akong tatanungin mo, mas mabuti sana kung hinayaan lang muna ng Senate na magdesisyon ang Korte Suprema. Hindi na muna dapat sila nagbotohan kay archive man yan o i-dismiss. Sana ang nangyari muna ay may prudence of mind. So, mali din kasi yung, alam mo kasi, di man nag-motion to dismiss si Marcoleta. Sa mawalang galang kay Senator Sotto, nag-move siya to table the motion. Ang problema po kasi sa table the motion, it just postpones the dismissal.
'Di ba? Kasi pag may motion to dismiss, you are just tabling it. The next meeting, balik yun. Kasi ang iti-table mo lang for next meeting unless indefinite ang postponement mo, postpone indefinitely. To postpone indefinitely, hindi naman motion to postpone indefinitely. Ang motion is to table the motion. Ibig sabihin niyan, sa susunod na meeting, kailangan pag-usapan uli yung motion ni Marcoleta to dismiss. So, hindi rin maganda sa totoo lang kung ang nanalo ay motion to table. Kasi ibig sabihin, hindi eh, pag-uuli, susunod na meeting, ganun din uli ang pag-uusapan. So, maganda rin na rin yung archive. Kasi ang archive, pinatulog lang. Ibig sabihin niyan, pwedeng buhayin. At least sa ngayon, safe siya from dismissal. Yung motion to table, hindi siya safe kasi pwedeng sa susunod na meeting, pwedeng i-dismiss. So, yun yung medyo comment ko dito. Pero ang mas mahalaga kasi ditong pag-usapan natin, ano ba yung tama? Ang tama para sa akin, dapat hindi muna pinag-usapan. Hinayaan munang ang Korte Suprema magdesisyon sa motion for reconsideration. Pwede namang hindi calendar. Pwedeng sabihin, oh, hindi nagdesisyon ang Senado, huwag muna pag-usapan. Kahit nakaschedule na sila on August 6. Ano ba naman yun? Pwede man sabihin, oh, okay, dahil merong motion for reconsideration, huwag na muna natin pag-usapan to. Di ba? Yun ang number one. Number two, at ito ang pinaka-importante na hindi masyadong napag-uusapan. Magkaiba po kasi ang identity ng Senado kung sila impeachment court. Ang isang impeachment ay dapat sa impeachment court lang pinag-uusapan. At ang impeachment court, bagamat ayon sa Article 11, Section 6, nakalagay sa konstitusyon natin na ang Senado lamang ay may authority to impeach. Pag ginawa nila yun, dapat nag-oath sila. They swear and take an oath as an impeachment court. They are not senators, but they are senator judges. They are acting as an impeachment court. Ang hindi tama sa ginawa ng Senado, hindi sila nag-reconvene as an impeachment court. They decided on the impeachment process while being a Senate and not an impeachment court. Wala na mag-motion to reconvene. Pangalawa, yung mga bagong senador, mga bagong halal na senador, katulad ni Senator Marcoleta, they have not taken their oaths as senator judges. So ngayon ang tanong dito, bakit nagkaroon ng archiving? Eh, hindi naman sila nag-reconvene. Technically, they could not decide on an impeachment issue because they sat as a Senate and not as an impeachment court.
So isa yung kabalintunaan. Pangalawa, si Senator Marcoleta is not even a senator judge. He is a senator, but he has not taken his oath as a member of the impeachment court. So why can he make a motion to dismiss? Pangatlo, at tama ang sinabi ni Senator Lacson, because the Senate sat in plenary as a legislative body and not as an impeachment court. Yung rules ng isang legislative body ang kanilang sinusunod. And ayon sa rules ng Senado, wala namang motion to dismiss kapag in plenary sila sitting as a legislative body. Walang ganun. So ano yung motion to dismiss? So maraming kabalintunaan. There is a motion to dismiss that is made by someone who is not even a member of the impeachment court because hindi pa siya validly sworn. A decision was made when the Senate did not convene as an impeachment court. Bagamat yung motion to dismiss, napalitan ng motion to archive, siguro nakita kasi ng mga senador na, abay, teka muna, hindi pala ito pwede sapagkat hindi sila impeachment court, di ba? Siguro nakita ng Senate, siguro may punto nga naman. Pero ganun pa man, they still acted on an impeachment complaint which a Senate sitting a legislative body could not do. They have to first convene. At ang isa pang medyo kung natatandaan nyo, ano bang ginawa nila sa impeachment complaint? Di ba ni-remand nila? Last, in the 19th Congress, before they adjourned, the impeachment court was already convened at the time, right? What they did was to remand it to the House. Without dismissing it, it was remanded. So ibig sabihin niyan, as we speak, because the impeachment court has not been reconvened and its new members has taken their oath, meaning hindi pa bumabalik sa impeachment sa Senado yung impeachment case kasi ni-remand nga nila sa House. So ano ngayon ang kanilang in-archive? Eh wala naman sa kamay nila. So maraming mga issue dito. <laughs> Nag-archive sila ng isang bagay na dapat dinidesisyonan ng impeachment court. Hindi sila nag-reconvene. Diba? Kasi hindi na dismissal yung motion eh. Napalitan ng archiving. Pangalawa, anong i-archive nila na andun pa nga sa House, hindi pa sila nag-reconvene? So sabi nila, sinusunod nila ang saligang batas. Klaro na ito ay paglabag sa saligang batas. Klaro na ito ay hindi alinsunod sa Article 11, Section 6 na nagsasabi na dapat mag-take ng oath ang mga senador. They should be convened as a Senate impeachment court, not as a Senate, as a legislative body.
So, sana malinaw yon sa mga tao. Maraming kabalintunaan nangyayari ngayon. Napapalitan na tayo ng rule of people and rule of their, ayoko nang isa-isahin ng mga senador sa mga pinagsasabi nila. Hindi ko na nga natiis eh. Hindi na ako nakinig kasi masakit sa ulo na eh. Masakit sa damdamin eh. Kasi parang, teka muna, hindi naman yata yan ang tinuturo ko sa mga estudyante ko sa Poli-Sci, di ba? Parang, Senator Cayetano even made it a point that parang pinapalabas nila na itong issue na ito, itong usapin na ito ng impeachment is all because they want is vengeance, is political vendetta against Sara Duterte. Na parang teka muna, wala bang basehan? Yung mga confidential fund na halos 600 million na hindi maipaliwanag, hindi ba nababother ang mga senador doon? At nung inimpeach nila si Sara Duterte, eh, political lang yan? Yung bang pagbantaang patayin si BBM, si First Lady, at ang Speaker, yung ba hindi niya babahala doon ng mga senador? At isipin lang nila, pamumulitika lang yan? Medyo nakakalungkot eh. Nasabihin pa ng Senator Cayetano na hintayin nyo na lang kasing talunin nyo na lang sa eleksyon. Parang ano ba to ang impeachment? Ganun lang? Napakababa naman ang tingin ninyo sa mga kapwa nyo mambabatas, lalo sa mamamayan. Parang ang tingin ko sa Senado, parang bumagsak lalo ang kanyang kredibilidad. With this kind of Senate, I think it's better to abolish kung ganito lang naman ang mga senador. Sa bagay, mabuti na lang andyan si Senator Hontiveros, andyan si Senator Lacson. At maraming salamat, Senator Bam Aquino at Senator Kiko Pangilinan. At least ngayon, talagang kahit sila sa mayorya, sa isyong ito, yung mga agam-agam ko na dati akala ko itong dalawang ito, ano ko, lalo na si Bam Aquino sa pagdating sa impeachment, mukhang wala na, eh, yung pala, eh, maraming salamat at patuloy pa rin kayong sumusuporta sa impeachment. Kasi ako, ang akin lang ganito eh, ituloy natin yan para mabigyan ng pagkakataon ng bayan makita ang totoo at hindi. At kung tama naman ang Sara Duterte na wala siyang kasalanan, eh, di lalabas yan. Ano ba kinakatakot ng mga senador? Di ba? Anyway, sana nalinawan po kayo sa pinagkaiba ng archival sa dismissal at naibigay ko rin sa inyo yung mga pananaw na medyo may mga problemang pinagdaanan tong usapin na to na masalimuot.
Pero anyway, exciting. Dagdag na komentaryo, dagdag na bagay para komentaryo ng mga political analyst na katulad ko na sinisisi ni Alan Peter Cayetano. Na para bagang kasalanan pa ng mga analyst. Na para bagang kami daw ay parang dapat daw huwag nagkakaroon ng pagkampi. Itong dalawang ito, si Alan Peter saka si Chiz, graduate dito ng Poli-Sci. Hindi ko alam kung, UP pa. Parang, teka muna, buti na lang hindi ko sila naging estudyante. Kasi siguro kung naging estudyante ko yung mga yan, hindi siguro ganyan mag-isip tong dalawang ito. Hindi, na ano ni, parang nalulungkot din yung mga colleague ko sa UP eh, na parang ano pang klase mga nag-produce nila ng mga graduate, di ba? Anyway, kaya nga ako nag-uusapang politika para kahit papaano ay nakakatulong din ako sa pag-iisip ng ibang tao eh. So sana nakapagturo ko sa iyong kaisipan, naplos ko yung mga puso at napabago mo panahon sa buhay, lalong-lalo sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP, serve the people. Biyernes po ngayon, Sabado at Linggo, Sabado bukas, Linggo, wala po tayong usapang politika. Monday na lang po tayo magbalik sa ating pagkwentuhan ulit. So anyway, ingat-ingat po tayo lagi ng weekend. Okay? See you Monday. Lagi kong sinasabi, UP naming mahal, Animo La Salle. Magandang araw, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi kung nasa man kayo sa mundo ngayon. Bye for now. See you Wednesday. Have a safe weekend ahead of you.